Morning mga kalalabs.
Kiwi na pod.
Ayan, kiwi. Marami po tayong kiwi mga kalalabs. Kung gusto nyo pong mag-order, P M lang po sa akin, charot. Hindi po siya buy mga kalalabs.
Yung ano ta sing. Unsa na asa nang gipalit?
Binili ko po siya para pangkonsumo.
Asa nang gipalit sa planta gyud?
Binili ko po sa aking friend.
Ah.
Oo. Mura lang po siya.
Gatod, gatod nang mo ha.
Mm-mm.
Gana na eh.
Ang dami, no?
Five bucks.
Super dami. Mm, five bucks po ang in-order ko.
Kaya kailangan ni siya i
Kailangan po siya kainin ng maaga dahil malambot na po.
Kuha na ni siya touch oh. Ang lata ang ilalom.
Oo, mo gani, ikuan lang siya.
Pangawon.
Pahungawon. Oo. P M lang po kayo kung sino pong may gusto.
No, no. Kiwi. Oo, na yung pasinaw siya ang agtang di ay kini kiwi.
<laughs> Sino kaya kung agtang, oh.
<laughs>
Go! Sinawan tayo agtangan ni kung kinsay sinaw.
Ah, agtang ah, agtang di ay murag. <laughs>
Sinaw sinaw kani og akong agtang. <laughs> Mang